Kamusta mga idol? Ngayon, tatalakayin natin ang 10 marahil na hindi mo alam tungkol sa ating bansa noong World War II. At bago natin simulan ang ating content ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Simulan na natin. Isipin mo to, may gera, may putukan, may sumasabog, lahat ay nagtatakbuhan. Pero may isang tao na hindi tumatakbo. Bakit? Kasi may hawak siyang kamera. Hindi baril, kamera. Habang ang mga sundalo sa Corregidor at Bataan ay nakikipaglaban para sa buhay, may mga Amerikanong kameraman na naglalakad sa gitna ng panganib para lang i-record ang kasaysayan. Literal, parang action movie sa totoong buhay. Ang mga kuhang ito, tunay raw, walang script, ay makikita pa rin hanggang ngayon sa mga dokumentaryo. Makikita mo ron ang hirap, ang tapang, ang pagkakaisa, walang filter, walang edit, puro katotohanan. At isipin mo, kung hindi dahil sa kanila, baka wala tayong visual na patunay kung gaano ka-intense ang laban sa Bataan at Corregidor. Kaya next time na manonood ka ng documentary, alalahanin, may isang cameraman na halos mabaril para lang maihatid sa atin ang katotohanan ng kwento sa giyera. Isang barko, libo-libong bihag at isang pagkakamaling hindi na maibabalik. Ang Oryoku Maru, isang Japanese prison ship na puno ng Pilipino at Amerikanong bihag, ay tila isang lumulutang na kulungan. Sa loob nito, siksikan, gutom at pagdurusa ang araw-araw. Pero noong Disyembre 1944, boom! Binomba ito ng Allied Forces na ang akala'y isang barkong pandigma ng kalaban. Hindi nila alam may mga kababayan tayong nakakulong sa loob. Walang laban, walang takas, libo-libong buhay ang nawala sa isang iglap. Parang eksena sa pelikula pero hindi, totoong nangyari. At sa kasaysayan, ito ang pinakamasaklap na friendly fire incidents. Ang Oryoku Maru, isang barkong dapat sana'y pag-asa ng mga bihag, nauwi sa kanilang huling hantungan. Isang trahedya na hanggang ngayon nagpaparamdam ng bigat sa puso ng kasaysayan.
Tahimik ang paligid, walang putukan, walang bomba, pero may kalaban. At mas malala ito dahil hindi mo siya nakikita. Habang abala ang mga sundalo sa digmaan, may isa pang labanan na hindi alam ng karamihan: biological warfare. Ang kilabot na Unit 731 ng Japan na kilala sa malupit na eksperimento sa China ay sinasabing umabot din ito sa bansang Pilipinas. Ayon sa mga ulat, sinubukan nilang ikalat ang sakit na ito sa mga komunidad. Hindi aksidente, sinadya ito. Tubig na kontaminado, hangin na may dalang kamatayan. Mga Pilipinong ginamit na parang guinea pig, hindi para gumaling, kundi para subukan kung gaano kabilis silang manghihina at mamamatay. Walang armas, walang laban, pero nagdurusa ang mga tao. Hanggang ngayon, marami pa rin ang misteryo ang bumabalot sa bahaging ito ng kasaysayan. Pero isang bagay ang malinaw, hindi lahat ng gera ay may tunog. Minsan, ang pinakadelikado ay yung hindi mo naririnig at hindi mo namamalayang nandyan na. Isang eroplano, isang misyon, isang tiket papunta sa tiyak na kamatayan. Kilala ang kamikaze o Tokkotai ng Japan, mga piloto na sadyang sinusubsob ang eroplano sa kalaban. Pero ang hindi alam ng marami, may ilang Pilipinong piloto na ginamit sa ganitong suicide missions. Oo, tama ka nang narinig. Pilipino. Sapilitang kinuha, tinuruan, pinakain ng propaganda at nang handa na, itinulak sa langit para hindi na bumalik. Isipin mo yon, lumipad ka, dala mo ang bomba at ang alam mo, hindi ka na bababa. Hindi sila boluntaryo, hindi ito pagpili. Isa itong utos na hindi pwedeng tanggihan. At sa mata ng Hapon, sila'y kasangkapan, pero sa mata ng kasaysayan, sila'y mga biktima ng digmaang walang puso. Tahimik lang sa mga libro, bihirang mabanggit, pero bahagi sila ng madilim na kabanata ng World War II. Mga bayani, mga biktima, o parehong dalawa.
1945, tapos na raw ang gera. Nagdeklara ng kapayapaan. Pero hindi lahat ay naniwala. Sa mga kabundukan ng Pilipinas, may mga guerrilla fighters, mga Pilipinong mandirigma na nagpapatuloy sa pakikipaglaban kahit matagal nang bumaba ang mga armas sa syudad. Para sa kanila, ang balita ng kapayapaan ay isang patibong. Propaganda lang yan ng mga kalaban, sabi nila. Kaya hawak pa rin ang baril, mata pa rin sa kalaban, puso pa rin sa laban. Ilang buwan, naging taon. Ang iba, hindi tumigil hanggang 1950s, mahigit isang dekada matapos ang gera. Sila ang mga mandirigmang hindi agad bumitaw, hindi dahil sa katigasan ng ulo, kundi dahil sa sobrang dedikasyon sa bayan. Tunay na bayani o nabitag ng dilim ng digmaan? Ikaw ang bahala. Isa ang malinaw, para sa kanila, ang laban ay hindi natatapos hangga't hindi sila sigurado kung kanino ang tagumpay. Tandaan, walang nananalo sa digmaan. Sa bawat digmaan, may mga sundalo. Pero sa likod ng mga linya, may mga espiyang tahimik pero delikado. Maraming Pilipinong sibilyan noong World War II ang hindi lang basta nakatago. Sila'y naging mata at tenga ng Allied Forces. Nagdala ng mensahe, nakinig sa mga plano ng mga Hapon, at sa bawat kilos, buhay ang kapalit. Isa sa pinakakilala, Jose Calugas. Hindi lang espiya, kundi sundalong bayani. Ginawaran pa siya ng Medal of Honor, ang pinakamataas na parangal ng Amerika. Pero hindi lang siya. Maraming ordinaryong Pilipino, mga magsasaka, guro, estudyante ang lihim na mandirigma. Nagkunwaring inosente pero may dalang mahalagang impormasyon na pwedeng magpanalo o magpatalo sa digmaan. Tahimik silang lumalaban pero malaki ang naitulong. Sila ang mga bayani sa anino. Walang spotlight pero may silbi sa kasaysayan na hindi kailanman mabubura. Kapag sinabi mong Death March, iisang lugar lang agad ang naiisip ng marami, Bataan. Pero hindi lang doon ito nangyari. Sa mga isla ng Cebu at Iloilo, may mga tahimik pero brutal na kwento rin ng local death marches. Mga bihag ng Hapon, Pilipino at Amerikano, kahit sibilyan. Pinilit maglakad ng matinding init, gutom at pagod.
Walang awa. Kapag nadapa ka, binubugbog. Kapag hindi ka na makatayo, pinapatay. Hindi man kasing kilala ng Bataan, ang kalupitan at sakripisyo sa mga martsa sa Visayas ay hindi rin dapat malimutan. Saksi ang mga lupa ng Cebu at Iloilo sa mga sigaw, luha at dugo ng mga bihag na halos wala ng pag-asa pero patuloy pa ring naglalakad. Kaya tandaan, hindi lang iisa ang Death March sa kasaysayan ng Pilipinas. Marami, at bawat isa may dalang sakit na hindi matatahimik sa katahimikan ng mga bundok at kalsada. Sa gitna ng digmaan, may isang lihim na tinig na patuloy na nagsasalita. Ang Voice of Freedom, isang underground radio station ng mga Pilipino, ay hindi lamang isang himig sa ere. Ito ang naging huling pag-asa sa mga madilim na araw ng giyera. Habang ang Bataan at Corregidor ay nasakop na ng mga Hapon, hindi humihinto ang Voice of Freedom. Bumangon sila mula sa mga anino, patuloy na nagbabalita at nagbibigay ng lakas sa mga Pilipino. Hindi pa tapos ang laban, ipagpatuloy ang pakikibaka. Ito ang mga mensahe na isinasahimpapawid kahit nahaharap na sa panganib ang mga broadcaster. Ang radyo, isang tahimik na sandata, isang huling sigaw ng kalayaan. At sa kabila ng lahat ng pagsubok, pinapatibay nito ang loob ng mga Pilipino na kahit sa ilalim ng mga pangin ng kalaban, mayroong pag-asa. Sa bawat salitang umaabot sa mga radyo ng mga kalaban, hindi lang balita, isang pananawagan sa paglaban. Isang classroom, isang radyo, isang layunin. Baguhin ang pananaw ng buong bansa. Habang ang Pilipinas ay nahulog sa kamay ng mga Hapon, hindi lang baril at bomba ang ginamit para magtagumpay. Ginamit nila ang edukasyon, mga re-education camps upang baguhin ang isip ng mga Pilipino. Isang insidious na plano na ipakalat ang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Isang propaganda na nagsasabing ang Pilipinas ay bahagi ng imperyo ng Hapon. Pinasok ang mga paaralan, pinuno ang mga aklat, at ipinakita sa mga radyo ang mga mensahe ng pananakop at pagkaalipin sa pangalan ng kapayapaan.
Ang mga kabataan, ang mga guro, ang buong bayan, lahat ay ipinilit na turuan ng bagong katotohanan. Ang tanong, paano ka lalaban kung ikaw mismo ay binabaluktot ang realidad na iyong pinaniniwalaan? Pero sa kabila ng lahat ng ito, may mga Pilipinong hindi bumigay. Ang mga mata muling nagbukas at ang diwa ng paglaban ay nananatili. Hindi nila pinayagan ng mga kasaysayan ay baguhin ng kalaban. Hindi lahat ng bayani ay nakasuot ng uniporme. Minsan, ang pinakamalaking mga mandirigma ay nakatago sa dilim, nagsanib puwersa sa mga bundok at nakikipaglaban ng tahimik, ngunit matindi. Sa Pilipinas, isa lang sa mga kwento ng guerrilla fighters na hindi lang nakipaglaban sa mga Hapon, kundi kinilala pa ng US Army isang pambihirang tagumpay na tinatawag nilang Recognized Guerrillas. Kahit hindi mga regular na sundalo, pinahalagahan sila ng Amerika dahil sa kanilang tapang at dedikasyon. Hindi sila binigyan ng armas, pero bawat laban nila ay parang laban para sa kalayaan ng buong bayan. Walang mataas na ranggo, walang pangalan sa kasaysayan, pero ang kanilang laban ay nagbigay ng daan sa isang bagong era ng pagkilala. At pagkatapos ng gera, sila'y ginawaran ng benepisyo na isang permanenteng pwesto sa istorya ng Amerika. Tanging ang Pilipinas lamang ang may ganitong kwento sa buong Asya. Isang bansa na hindi lamang pinaglaban ng kalayaan sa mga Hapon, kundi pinahalagahan ng mga dakilang kapwa bayani ng buong mundo. Sila ang mga gorila na kinilala at ang kanilang laban sa isang testamento sa lakas ng loob at di mabilang na sakripisyo. Kamusta mga idol? Ayan ang 10 marahil na hindi mo alam tungkol sa ating bansa noong World War II. At kung nag enjoy ka sa mga ganitong klaseng content, huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel. At kung nasa Facebook at TikTok ka naman, huwag kakalimutang mag-follow sa ating account. At ayun lang para sa araw na to mga idol. Peace out!